Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Abril 8, 2025. Sa araw na ito, magliliwanag ang iyong masayahing espiritu, nagpapakita ng natural mong likas na pagiging palabiro, malikhain, at puno ng sigla. Ang araw na ito ay isang paanyaya upang ipagdiwang ang saya ng buhay, isang paalala na sa kabila ng lahat ng iniisip at pinaplano mo, mahalagang maglaan ng oras upang tamasahin ang kasalukuyang sandali. May hatid na inspirasyon ang hangin, hinihimok kang sumabay sa agos at hayaang sumayaw ang iyong mga kaisipan sa pagitan ng kasiyahan at malalim na pagninilay. Ang enerhiya na pumapalibot sa iyo ngayon ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na balansihin ang pagiging mapaglaro at pagiging seryoso sa buhay. Sa isang banda, ang saya ng pakikipag-ugnayan sa iba, pagtawa, at paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo ay magbibigay ng bagong sigla. Sa kabilang banda, may hatid din pagkakataon upang tingnan ang iyong sarili sa mas malalim na paraan, upang suriin ang iyong mga pangarap, desisyon, at direksyon sa buhay. Ang pagkakaroon ng balanseng pananaw ay makakatulong upang mapanatili mong buo ang iyong focus habang tinatamasa mo rin ang kasalukuyang sandali. Habang umuusad ang araw, maaaring maramdaman mong nagiging mas malinaw ang mga bagay-bagay. Ang iyong isipan ay puno ng enerhiya at ideya, kaya't gamitin ito sa mga makabuluhang bagay. Maaaring may biglang pumasok na inspirasyon sa iyong isipan, isang bagong proyekto, isang malikhaing ideya, o isang bagong pananaw sa isang matagal ng issue. Ito ay isang magandang pagkakataon upang tuklasin ang iyong kakayahan at ipahayag ang iyong sarili sa mas malikhain at orihinal na paraan. Sa gitna ng kasiyahan, isang hamon din ang lumalabas, ang hamon ng pagiging totoo sa iyong sarili. Ito ay isang paalala na harapin ang katotohanan, kahit na minsan ay hindi ito madaling gawin. Ang pagharap sa sariling katotohanan ay maaaring mangahulugan ng pagtanggap ng mga kahinaan, pagwawasto ng mga pagkakamali, at pagpapatawad hindi lang sa iba kundi sa iyong sarili rin. Sa pagtanggap ng mga ito, magkakaroon ka ng mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong direksyon sa buhay.
Sa aspetong pangkalusugan, mahalaga ngayon ang pagbibigay pansin sa iyong katawan at kaisipan. Ang iyong sigla at enerhiya ay mas magiging matatag kung bibigyan mo ng sapat na atensyon ang iyong pangangailangan sa pahinga, nutrisyon, at pisikal na aktibidad. Maaring makatulong ang simpleng ehersisyo upang mapanatili ang tamang balanse sa iyong katawan. Maaari ring makatulong ang paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyong puso, tulad ng pakikinig sa musika, pagguhit, pagsusulat, o simpleng pag-upo sa isang tahimik na lugar upang magnilay. Ang pagpapahalaga sa sarili at pagbibigay ng oras upang alagaan ang iyong pangangatawan at isipan ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas maayos na pamumuhay. Habang lumilipas ang oras, huwag kalimutang maglaan ng panahon para sa iyong sarili. Ang mundo ay puno ng ingay, ngunit ang tunay na kapayapaan ay matatagpuan sa loob ng iyong puso at isipan. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang pahalagahan ang katahimikan at gamitin ito upang makuha ang mas malinaw na pananaw sa iyong mga plano at pangarap sa buhay. Sa aspeto ng trabaho o negosyo, may magandang oportunidad na darating kung magiging bukas ka sa bagong ideya at pagbabago. Kung may mga bagay kang matagal nang gustong simulan, ngayon ang tamang oras upang simulan ito. Huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone at subukan ang mga bagay na maaaring magdala sa iyo sa mas mataas na antas ng tagumpay. Ang tamang kombinasyon ng sipag, tiyaga, at pagiging bukas sa bagong kaalaman ay magdadala sa iyo ng magagandang resulta. Sa larangan ng relasyon, ngayon ay isang magandang araw upang ipahayag ang iyong damdamin sa mga taong mahalaga sa iyo. Maging ito ay sa pamilya, kaibigan, o sa iyong espesyal na tao, ang pagiging bukas at tapat sa iyong nararamdaman ay magpapalakas ng inyong ugnayan. Kung may hindi pagkakaunawaan, ito ang tamang panahon upang ayusin ito sa mapayapang paraan. Sa usaping pinansyal, magandang pagtuunan ng pansin ang tamang paghawak ng pera. Maaaring may mga bagong oportunidad upang madagdagan ang iyong kita, kaya't maging alerto sa mga posibilidad na ito. Gayunpaman, siguraduhin na ang bawat desisyon na gagawin mo ay may maingat na pagpaplano upang mapanatili ang iyong pinansyal na katatagan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, isang kulay na sumisimbolo sa pag-unlad, kasaganahan, at balanseng enerhiya.
Ang berde ay makakatulong upang mapanatili ang iyong sigla at kalmado sa gitna ng mabilis na takbo ng buhay. Ang maswerteng numero mo ay 8, 16, at 35 na magsisilbing gabay sa iyong mga desisyon. Ang maswerteng gawain mo ngayon ay ang paggawa ng isang bagay na matagal mo nang gustong gawin, isang bagay na magpapalawak ng iyong kakayahan at magdadala sa iyo ng kasiyahan. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang lahat ng nangyari. Anong mga bagong bagay ang natutunan mo? Ano ang mga bagay na nais mong dalhin sa iyong hinaharap? Ang buhay ay isang paglalakbay ng walang katapusang pagtuklas, at sa bawat araw ay may bagong pagkakataon upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Huwag matakot sa pagbabago, yakapin ito ng may bukas na isipan at pusong puno ng pag-asa. Ang araw na ito ay isang paalala na ang buhay ay hindi kailangang laging seryoso. Minsan, ang pinakamasayang alaala ay nagmumula sa mga simpleng bagay, isang tawanan kasama ang kaibigan, isang tahimik na sandali sa ilalim ng langit, o isang pagkakataon upang ipahayag ang iyong sarili sa paraang tunay mong nais. Ikaw ay isang nilalang na puno ng liwanag at inspirasyon. Patuloy kang lumakad sa iyong landas ng may kasiyahan, pag-ibig, at kumpiyansa sa iyong sariling kakayahan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.